So eto nga po mga kaparing, Mayor Magalong, meron nga pong bagong sekretong sinabi. At Pangulong Marcos galit na galit po sa kanyang natuklasan. Panoorin natin. Tara, pag-usapan po natin. What's up sa inyong lahat mga kaparing? Bago po tayo magpatuloy, huwag po kalimutan na mag-like at subscribe sa ating YouTube channel at pakihit na rin po ang notification bell para updated po tayo sa mga bago po natin mga uploads. Tara, simulan na natin. So una, panoorin po natin na kung gaano nga po nadismaya si Pangulong Marcos sa kanyang nakita. Eto.
Dismayado ang Pangulo sa kanyang nakita nang inspeksyonin niya ang ilang flood control project sa Bulacan. Milyon-milyon ang halaga ng mga proyekto, pero halos wala raw pakinabang ang mga ito. Ang kontratista, isa sa mga kumpanya ng pamilya Discaya. Narito ang agenda report ni Ivy Reyes.
Isang gigil na pangulo ang humarap sa media at binweltahan ng top two contractor sa maanumalyang flood control projects, ang Saint Timothy Construction Corporation. Numero uno ang lalawigan sa listahan na may mga pinakamaraming flood control projects.
Sinong uh, kumpanya ito?
Saint Timothy.
O, Saint Timothy ito. Saint Timothy ang kontratista dito. Kaya titingnan natin, pag, pa, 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 kailangan pasagutin natin kung bakit ganito ang ginawa nila. Mas mabuti pa, dapat pumunta sila rito, pakita nila gano'ng kahirap ang buhay na binigay nila sa mga kababayan natin.
Tinutukoy ng Pangulo ang ninety-six point four million peso project ng kumpanyang pag-aari ng pamilya Discaya, isang river protection structure sa Bulusan, Bulacan. Nagpadala ng scuba diver sa Pangulo at napag-alaman na hindi well-maintained ang istruktura. Natatabunan na ng silt ang pader, hindi nakadikit ang mga sheet pile support at may mga puwang, kaya't mahuna ang protection
Grabe mga kaparing, ninety-six million pesos ang halaga. Grabe, tapos eto ang ginawa nila. Grabe. Okay, so eto mga kaparing, sasagutin po natin kung bakit nga po hindi po agad napansin ni Pangulong Marcos o bakit daw po wala daw po nagawa ang Pangulong Marcos sa matinding korupsyon na nagaganap po sa flood control project ng gobyerno. Marami po kasi ang nagsasabi, especially po yung mga taga-suporta po ng mga Duterte na ayaw po kay Pangulong Marcos. Pero bago po ang lahat, ako po ay hindi maka-Marcos, okay? Sa mga nakaraang video po, harap-harapan ko na pong sinasabi sa inyo na ako po ay hindi maka-Marcos. Ako po ay maka-Vico at maka-Leni. Kumbaga, Vico, Leni po ang sinusuportahan ko at hindi po ang mga Marcos o mga Duterte. Pero ito, sasagutin po natin ang sinasabi po ng ilan na may kinalaman daw po si P B B M sa matinding korupsyon na nagaganap po sa mga flood control project ng gobyerno. Tama lang ba na dapat sisihin din ang Pangulong Marcos? Alamin natin. So unang-una po kasi sa mga proyektong ito, ang may malaking pananagutan po dito ay yung mga mambabatas po natin.
Kanino? Yung mga congressman. Dahil sila po ang humihingi ng pondo para po sa mga proyekto sa kanilang mga distrito. Gaya nga po ng flood control. So, basically, sakop po ng mga congressman yung mga flood control project nga po sa kani-kanilang mga distrito. So pagkatapos po maglabas ng pondo ang Department of Budget and Management o D B M, ang mga congressman na po ang bahala kung saan nila gagamitin yung mga proyektong ito. Kung saan nila gagamitin yung pondo, kaya minsan ay nagkakaroon po ng mga proyekto na hindi naman po ganun kamahal, pero ang pinapalabas po ng ilang mga congressman ay sobrang mahal. Siyempre, alam nyo na po kung saan napupunta, di ba? Ngayon, dito po sa flood control project po na ito ng gobyerno, unang-una po, ang D P W H po ay magpapatupad ng bidding para malaman kung sinong kontraktor po ang hahawak ng flood control project. Ngayon, yung mga congressman po natin, meron po silang malaking impluwensya para po sa pagpili ng mga kontraktor na hahawak nga po ng proyekto. So ngayon, once na napili na po ang kontraktor dahil nga po sa impluwensya ni congressman, ibibigay ngayon yung proyektong yon sa mga kontraktor na ito na naimpluwensyahan nga po ng mga mambabatas natin. Pagkatapos, dahil nga po sa malaking impluwensya ng mga mambabatas natin, ng mga congressman natin, ito nga po nagkakaroon ng kickback system o S O P kung saan ang kontraktor po ay magbibigay ng porsyento dun nga po sa congressman dahil nga po sa impluwensya o tulong nito para mapili po ang kumpanya nila na hahawak po ng proyekto. So, wala pong transparency, di ba? Wala pong transparency bidding na nagaganap. Kadalasan, base na rin po sa nakasanayan ng ating sistema ng mga politikong ito, ay impluwensya na po ang basihan para mapili ang isang kontraktor, di ba? Ngayon, magbibigay ang kontraktor ng five to ten percent sa congressman na ito. Madalas ay tumataas pa up to twenty-five percent. Napakalaki po nun, di ba? Napakalaki po nun kung tutuusin. Ngayon, papayag ba itong mga kontraktor na ito? Siyempre po hindi. Hindi papayag yung mga yan na hindi po nila makukuha pabalik yung naibigay po nila sa mga congressman na yon. At dito nga po nila ito babawiin sa mga proyekto. Titipirin nila o kaya naman ay hindi nila tatapusin o kaya naman ay hindi nila gagandahan yung quality ng proyekto. Bakit? Eh wala naman po nagbabantay. Wala naman po nag-o-audit. Wala naman po nagmo-monitor. Diba? Wala naman po pinapadala ng mga independent para magbantay ng proyekto, para suriin kung pinapatupad ba ng maayos yung proyekto, kung tamang mga materyales ba, kung maganda ba ang quality. Wala pong ganun na pinapa, wala pong ganun na pinapatupad ng gobyerno.
Kaya madali na lamang sa mga kontraktor na gaguhin tayo ng harap-harapan, di ba? So, basically po, wala pong kinalaman ang Pangulo sa mga nagaganap ngayon na korupsyon sa flood control project ng gobyerno dahil yan nga po ay hawak ng mga mambabatas natin, di ba? Pero may kapangyarihan pa rin naman po ang Pangulo para malaman ito. Ngayon, pag nalaman ng Pangulo, nasa kanya na po yun kung pananagutin niya po yung mga gumawa nito. Pero batay naman po kay Pangulong Marcos ay mukhang sigurado naman po tayo na mananagot talaga ang mga nasa likod nito. Well, sana, di ba? Ipakulong ni Pangulong Marcos kung kinakailangan. So yun po ang sagot dyan mga kapare. Kung, mer- kung meron po akong mali na nasabi, just comment down below po at babasahin po natin yan. At babasahin po natin yan para mas lumawak pa po lalo yung kaalaman natin. So yung mga sinabi ko po ay batay lamang po sa kaalaman ko, no, sa ganyang sistema.
Structure. Sa isang sulat na natanggap ng Presidential Communications Office, inilahad ng isang residente mula Francis, Bulacan ang mga sirang dike sa kanilang lugar. Nai-report na raw ito pero wala pa ring aksyon hanggang ngayon. Ayon sa residente, umaabot ng isa hanggang apat na buwan bago humupa ang tubig baha sa kanilang lugar.
Pambihira. This has been
Diyan nga po mga kaparing, sinasabi ko po sa inyo na napakahalaga po talaga ng partisipasyon ng ating mga kababayan, ng mga normal na Pilipino, mga N G O, mga civil society. Kasi alam niyo po kung bakit, gaya nga po nito, isang kababayan po natin ang nag-report po ng anomalya, no, dito nga po sa proyekto po nila sa Bulacan, sa flood control. So bakit kamo? 'Di ba? Ito nga po yung sinasabi ko na dapat po meron po tayong mga kababayan na nagbabantay po, nag-i-inspect po dun sa site kung saan ginagawa yung proyekto na yon, at dapat meron pong access yung ating mga kababayan sa mga dokumento ng proyekto po na iyon para alam po natin kung magkano, kung paano ginagawa, at kung ano ang gagawin dito para alam po natin kung meron pong magaganap na anomalya sa mga proyektong yon. Ngayon, kapag nalaman po natin, mas madali po natin itong maire-report sa ating, uh, sa ating gobyerno, di ba, sa pamamagitan po ng isang portal online. Kaya nga po mga kapareng, dapat po talaga sa marami pong proyekto ng ating gobyerno, dapat meron pong partisipasyon ng ating mga kababayan. Di ba? Kung hindi po nila kaya magpadala ng C O A ng mga civil society para mag-inspect po sa mga proyektong yon, para matiyak kung ang plano po ay naipapatupad ng maayos. Kung wala pong transparency bidding, then hayaan na lamang po yung ating mga kababayan na magbantay sa mga proyekto. Hayaan po natin ang ating mga kababayan na magkaroon po ng access sa mga dokumento para malaman po natin kung paano po ginagawa ang proyekto, kung ano po yung mga gagawin, kung ano po yung, kung paano po dapat na maging, maging proseso nito, 'di ba?
going on for years.
Kailan inumpisahan ito?
Tanong ng Pangulo kay Bulacan Governor Daniel Fernando na makikitang naghihintay sa sagot ng barangay chairman.
Kailan ito ang Manipis lahat ng semento, hindi pantay-pantay, basta hindi magandang trabaho, talagang bibigay. Kaya bumigay na nga. Uh, kaya kailangan nila sagutin kung bakit ganito. What possible excuse do they have for not doing this? Hindi ko ma hindi ko maisip. Yung dredging pa dapat. Tapos, eto pa. Lahat ng lahat ng flood control may kasamang dredging at saka desiltation. Anong sabi mo sa akin, Chairman? Ni minsan di ka pa nakakita ng desiltation dito. Kasama sa kontrata yun.
Sa sobrang tagal na umanong hindi nagde-desilt ng Saint Timothy, tinubuan na ng halaman ang ininspeksyon nilang lugar. Mahigit one hundred thirty-five point six million pesos ang kabuuang halaga ng dadalawang proyektong ito. Sa Calumpit, Bulacan, ininspeksyon din ng Pangulo ang mga proyekto ng top twelve contractor Wawao Builders na may fifty-eight flood control projects sa probinsya. Sa sumbong sa Pangulo dot P H, unang pahina pa lang ng listahan ng Wawao Builders Projects, umabot na sa tumataginting na one point seven billion pesos. Ipapatawag daw ng Pangulo ang mga kontraktor at susuriin ng mabuti kung saan napunta ang bilyong pisong nagastos ng gobyerno sa mga flood control project na ito. Para sa agenda.
Ganun kalaki. Napakaliit lamang po niyan. Napakaliit lamang po niyan. Kabuuan po na ninanakaw sa atin ng mga walang hiyang kontraktor na ito at ng ilang mga mambabatas. one hundred billion pesos po ang nagastos po natin sa mga flood control project ha, sa labing limang kontraktor pa lamang po ha. Isipin po natin ito mga, mga kababayan, mga kaparing. Labing limang kontraktor pa lamang po ito, pero isang daang bilyon kaagad ang nawala sa atin. Grabe. Uh, pasensya na po mga kaparing, ako'y medyo sinisipon na pero grabe, kinikilabutan po talaga ako. Sobrang nakakakilabot sa totoo lang. one hundred billion pesos napunta lamang po sa labing limang kontraktor. Okay sana kung ginagampanan nila ng maayos yung trabaho nila, kung pinapatupad nila ng maayos yung pagpapatayo ng flood control project. Pero anong nangyari? Wala. 'Di ba? Iniiwan nilang hindi tapos, hindi maayos yung pagkakagawa, hindi maganda yung quality, hindi productive. Grabe. Asan napunta yung pera namin? At meron pa akong nakitang isang proyekto pa po ah. I guess parang sa Oriental Mindoro po ata yon. Flood control project din. Yung kabuuan po ng halaga ng flood control na iyon ay nasa mahigit isang daang milyon. Kung makikita po ninyo yung paligid niya, sira-sira. Diba? Napakanipis ng sementong ginamit, hindi pa maayos. As in, sobra po talaga pag nakita nyo mga kaparing, hindi po talaga maayos yung pagkakagawa. Alam nyo yung parang gawa lang ng isang grade ten, gawa lang ng isang high school, ganun po katindi Sira-sira po. Hindi pa po kumpleto. Grabe, isang daang milyon na po yun ha. Tapos ito, one hundred billion pesos po nakabuuan na out of five hundred billion pesos po na pondo ng gobyerno para sa mga flood control project na ito. At ang iba doon ay hindi pa po tinapos. At yung iba doon, halos kalahati pa lamang po yung nagagawa. Grabe, ganun katindi po ang korupsyon sa bansa po natin. Magmula pa po, di ba? Magmula pa nung eighties, seventies, nineties hanggang ngayon, patuloy pa rin po ang gantong korupsyon na nagaganap. Grabe. So yun lamang po mga kaparing, huwag po kalimutan na mag-like and subscribe. Bye.